Magandang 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 araw po muli sa iyo mga ka-hunters. Yan, salamat sa Diyos at yan, muli nakakuha ulit tayo ng pang-content natin na barya. Nang sa ganun ay may paabot ko rin sa inyo yung mga barya na nais nating o dapat nating itabi o ingatan yan. Yan, may taong 2019. Muli, 2019, Andres Bonifacio siyempre ang naka-picture dyan. Okay. Ito po ay isang uri din ng error, yung sinasabi nating die break. Medyo maliit nga lang po, pero kung tutuusin, pwede po nating maibenta ito sa halagang 300 pesos. O saan po ba natin makikita? Ayan. Ito po ay makikita natin dito sa reverse po. Ayan, sa reverse. Sa reverse, sa reverse. At tingnan natin. Ba't may mga ganito to? Ayan, reverse. Ala. Ayan po, ito po yung makikita natin dyan. Ito po yung maliit po na yan. Yan po yung pinakang error po niyan na tinasabing die break po. I-focus natin ng konti at nang makuha natin. <laughs> Ayaw makisama yung aking, ayan. Tingnan natin dito. Yan. O, ayan po. Die break po yan na sinasabi. Oh. Nasaan na? Nawala na. Nagbago na yun.
O, ayan po, die break po yan mga ka-hunters. Yan, sinasabi ko nga, pwede natin yan ibenta sa halagang 300 o sa 250 pesos. Yan. Kaya po dapat maging mapanuri po tayo sa mga barya po na ating natatanggap o nahahawakan. Okay, sukli kahit saan man yan. Okay po, ayan. Die break again. 300 pesos. Bye-bye po at ingat tayong lahat mga ka-hunters. Bye-bye.